Bilisan mo! Ang bagal! Grabe, magalit. Talagang kumikita. Totoo nga nasa balita nga. Uulan at kukulog, kikidlat. Ito nga yung tama nga sinabi balita. Uulan ng ganitong oras. Totoo nga sinabi ng balita. Maya na. Gugutom ka na. Ay, yan na. Oo, oo. Kaya. Tara. Oo. Oh. Kung panigot wala lang tayong pagkain. Oo. Kung kumain, kumain. Hindi yung gutom pa. Oo. Oo. Kain na. Kain na kumain.
Kita ng araw. Kita-kita yung araw. Tapos umuulan pa. Kumukulog. Malupit. Thunderstorm. Mabasa ng sahig sa semento. Grabe. Lupit. Ang mga tao biglang umuulan. Oy, ito na humangin. Tama na yung ulan. Hahangin ka pa eh. Ah, daming tao. <laughs> Uwi yan, basa. Grabe ang mga tao. Basa sa truck. Wala na, tumigil ang kulog. Masyadong masakit sa tainga. Buti na lang, kulog lang. May lumalagitik. Masakit sa tainga. Hindi na. Dumadagundong ang kulog. Mayanig ang kulog. Nag-enjoy yung mag-asawa dun ah. Nag-enjoy yung mag-asawa dun. Jack and Boy. Hali-hali hoy. Wala na. Yun. Slap. Splashing. Thunderstorm. Uy. Ulan na uli. Galit na naman. Uy, umulan na, umulan na.
Uy, ba't ka umakyat ka? Yung nakaharang-harang ka dyan. Ito na.
Oo.
Talaga oh. Ano, busog na? Iingaw-ingaw ka pa. Bakit natatakot ka sa kulog? Ha? Natatakot ka sa kulog? Oo. Natatakot ka. Ano? Giniginaw ka. Ay, nako. Ano? May selfie ka rin dyan. Kumukulog. Akala ko tumila na. Uy! Ito nang humangin. Pag humangin, mahirap to. Imot-imot itong puting ito. Uy! Pasoy ka sa puting ka. Oh, dumilim na ang paligid. Ang dilim na ng tuluyan. Go, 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 go. Go, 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 go. Gigigil ka na naman, ha? Wala ng araw. Lubog ng araw. Lulubog lilitaw ang ulan ng araw. Uy! Ulang ka na naman.
Payong, apat pa kayo ah. Kasyang-kasya. Seven footer. Dumaan. Laking tao. Batang-bata. Yun oh. Sweetheart. Ay, parang walang lambing ah. Oy. Wala si tatay. Happy birthday. Oh, takbo mga bata. Papaulan. O ayan. Sige. Ang dami mga motor. Yay, laki ng payong ni Kuya oh. Solo flight. Yun. Si ate. Oh. Dami pasero. Punong-puno. Di makababa. Dami mga tagapayong. Oh, si ate, solo flight. Papaulan. Kuya, pauwi na. Galing sa trabaho. Pasok na. Uwi na. Wow. Sweet na sweet sila. Sana all. Oh. Karga-karga ng mga. Ay. Oh, laki pa ni ate. Kaso mababasa yung likuran niya. Oh, dalawa. Basang-basa sa ulan. Kahit nakapayong. Yan oh. Cute naman yan ng payong niyo. Liit naman ng payong. Cute na cute. Isang kargaan lang sa bulsa. Oh, sila oh. Nag-aaway po. Naghahati pa sa payong. At tamaran naman dala ng payong. Oh, wow! Ang sweet naman nila oh. Yakapan sila. Oh. Doon. Wala na. Wala nang mga dumadaan ng mga ano. Oh, si Kuya oh. So, solo flight mag-isa. Walang payong. Ang laki na bag. Walang dalang payong. Yo. Kadilaw. Yellow submarine. Si ate. Relax na relax lang. Ayos lang. Lakad lang siya.
Oh, mga kabataan, sige, ayos lang. Daan, oh, si Food Panda. Tuloy ang trabaho. Yun, mga construction, uwi na. Walang payong, ang laki ng bag. Hindi makapagdala ng payong. Yan, dami. Ilan lang dadala ng may payong. Oh, payong niya. Damit lang, ayos na. Okay na yun. Oh, paano? Wala ganyan talaga, oh. Wala na, wala na. Si ate, kahit sira yung payong, sige pa rin. Payong pa rin. Mga kalalakihan, puro mga payong na rin. Kala mo na isang babae rin. Mga pasero, di babaan. Naku, hirap bumaba. Hirap pagpayong. Uy, naku, madulas pa naman dyan. Uy, jeep, walang laman. Oh, mga body-body, kapote ang gamit. Yan, relax, relax. Lakad-lakad lang. Enjoy, enjoy. Uy, sumuput. Bating. Kadyaryo, este, karton lang pala. Uhoy. Yun, oh, hanip sa payong niya. Sa jacket sa ulo. Yun, payong ng isa. Walang payong ng isang anak. Ay, level ka talaga. Oh, laki ng payong. Grabe, solo fly. Di mababasa talaga. Wala na, madilim na. Akala mo, madilim. Alas 4:50. 4:50 PM ng hapon. Huwebes ng August 30. Linggo. Linggo, hindi. Ngayon, Huwebes. Hindi linggo wika. Huwebes, wika. Yun, si ate, oh, laki ng dalang bag, hindi makapagdala ng payong. Iyang, sweet na sweet sila, oh. Di ba pa, kaya pala may dalang malaking payong, eh. May kasama lang arkalay. Oh, hoy, puno na, oh. Hindi na ka makababa. Oh, ganda ng payong mo, ah. Plastic bag lang. Ayos na, okay na. Oh, ito na pa. Kanina, kumukulog-kulog. Grabe kumukulog. Tatamaan ka na. Pero di ka tatamaan yan. Kulog lang yan. Ano pa? Wala na. Oh, kuya, oh. Hubad na ng jacket. Baling mabasa. Basta, formal lang suot ko. Yun, oh. Sweet na sweet sila, oh. Oh, yee. Sweet na sweet.
Yan, lakad lang. Enjoy, relax. Happy, happy lang maglakad. Okay na yan. Oh, yan. Marami naglalakad na nakapayong ngayon. Alerto na sila ngayon. Kailan di masyadong maulan. Oh, si ate, oh. Dala-dala ang bag. Ay, kawawa yung mga chikiting. Kuya, habang cellphone pa sa dalan, ayos. Oh, isang si Pink na Pink, oh. Makaleni, oh. Oh, yung Pink na Pink, makaleni talaga.
Hindi pa pala ang ilaw dyan.
Oh.
Eh, ano?
Wala na. Oh, yun. Kuya, relax na relax. Naka-jacket lang. Ano eh. Wala na. Tila na. Wala na ulan. Abutin natin ng 17 minutes para stop na ako. Bye-bye sa inyo lahat. Thank you, thank you sa mga nanood. Ingat po palagi sa maulan.